Bumubulong na naman ang langit. Bulong na gustong isigaw ang bitbit na pait. Kulog at kidlat na pilit kumakawala sa madilim na ulap. Kagagawan nga ba ni Bathala o kagagawan ng tadhana? Sabay sa bawat pag-ihip ng malamig na hangin, dama ng iyong balat ang mabigat na damdamin. Pilitin mo mang itago at pigilan, hindi magtatagal at bubuhos din ang ulan. Pero siguro tama lang naman. Dahil pilitin mo mang pagtakpan ang sakit at ang mabigat na nararamdaman, darating ka rin sa iyong hangganan. Kapag ang madilim at mabigat na ulap ay hindi mo na makayanan.